Ang sarap naman ng tulog ng baby namin na yan. Ayan, nakadantay pa nga sa unan. Malamig pa daw. At si Ate Heart nakakumot pa. Tara na, pasok na tayo sa trabaho. Malate na ako. Kailangan ko na magmadali. Tara, bilisan na natin. Iatid ako ng asawa ko. Ayan yung asawa ko, bubuksan niya na yung gate. Tara na ma, bilisan mo. Ang bagal mo naman ma. Dala niya na lahat ng mga gamit ko, di ba? <laughs> Swerte ko talaga, no? Hinahatid pa ako parang estudyante. Pinagluluto ng ulam sa umaga, tapos pinagluluto pa ng baon. Ganun talaga pag nagmamahalan, di ba? <laughs> So ayan guys, tara na. Let's go. Ang bagal ko naman, ako pala yung mabagal. Akala ko si Ereng, ako pala. Alam nyo guys, ang sarap kaya ng feelings ng pinagsisilbihan ka. Kaya mahal na mahal ko yun si Ereng eh. Ay naku, nalaglag pa nga yung gloves ko tsaka yung bonnet ko sa helmet. Nako. Pero susuotin ko pa rin yan, syempre. Wala pa naman five seconds na nalaglag eh. Parang nung kabataan lang natin, pag nalaglag yung pagkain, wala pang five seconds, kakainin ko pa yan. <laughs> Kahit na marumi yun lang, pagkakainin pa rin. <laughs> So ayan na nga, sinuot ko na yung bonnet. Tapos kinuha na ni Ereng yung bag, ilalagay na niyan sa motor ko. At ayan na nga, nagre-ready na ako para umalis. Ilalagay na lang ni Ereng yung bag ko dun sa may motor. Isasabit niya, ayan. At parang nakasimangot pa nga siya, pero bagong lising lang kasi yan guys, kaya ganyan lang talaga yan. Up, tumuka po, kala mo naman, gwapo mo.